Personal na humingi ng paumanhin sa pamilya Quizon si Annabelle Rama kaugnay sa gulo sa burol nung Biyernes. Itinanggi naman ng nakaaway niyang showbiz writer ang ilang paratang ni Rama. Nagbabalik si Salima Refran.
Matapos ang umano'y panunugod ni Annabelle Rama sa showbiz writer na si Chito Alcid sa burol ni Mang Dolphy nitong Biyernes, nagbalik siya sa lamay kagabi. Isa-isa raw niyang nilapitan ng magkakapatid na Quizon para magsorry at tinanggap naman daw nila ito.
Masayang-masaya ako kasi si Eric, sinamahan pa niya ako sa kay Paring Dolphy, nagsorry ako kay Paring Dolphy sa nangyari.
Pero di pa rin siya natatapos sa pagbira kay Alcid na umano'y naunang nagpasaring. Di rin daw totoong tinutukan niya ng kutsilyo si Alcid.
Nabigla ako, nakalimutan ko na nasa kainan pala kami. Yung hahampasin sana niya ako ng iPad niya, naghanap na ako ng mahawakan ko, kung kutsilyo, kung ano. Nahawakan ko yung baston.
Hinala ni Rama, ang kaaway niyang si Amalia Fuentes ang may pakana umano ng gulo.
Kasi si Chito, dala ni Amalia yun eh. Parang pakawalang aso, parang para sugurin ako.
Pareho naman itong tinanggi ni na Fuentes at Alcid.
Annabelle Rama does not need any provocation. And besides, she is not worthy for me to plan this.
Kawawa naman ang mga tao pinagbibintangan niya. Hindi nga namin alam na magkakasama-sama kami nung araw na yon. Biglaan.
Giit ni Alcid, si Rama ang nauna. At bago pa ang gulo nitong Biyernes, matagal na rin daw siyang sinisiraan ng talent manager. Kabilang na ang tweet na nanghalay umano siya ng janitor.
Meron daw Dusit Hotel, na meron daw ako ni-rape na janitor, excuse me. Get the information or the biodata of that guy, i-produce nyo.
Di raw masabi ni Alcid kung bukas siya na makapag-ayos kay Rama, lalo na't may nakabinbin pang demanda si Rama laban sa kanya.
Doon kami dinimanda sa Cebu. Di magkita tayo doon. Tapos pinagmamalaki niya siguro na doon, ganun, ganun.
Salima Refran, nakatutok, 24 oras.